Hello guys, ito yung ating topic ngayon, yung na pinagawa ng customer ko yung double burner sa akin. Yan. Ang problema daw na itong double burner niya, yan guys, yan. Yung pinakagitna niya, wala raw apoy, sabi niya. Yan, pinakagitna. Lagi lang nandun sa primary niya, yung secondary niya sa gitna, walang apoy. Yan, ganyan din yung isa, paras ng problema niya. Dati raw kasi may ano yan, may apoy dyan. Eh, nagtaka lang sila. Wala na raw apoy. Ang ano ko nga, barado po yan sa gitna na yan. Kaya guys, ayan na, subaybayan niyo po ako para magkaroon na naman kayo ng kaalaman po dyan sa ano, sa aking video dyan sa yan sa gitna na walang apoy, kasi siguro nangyayari din sa inyo yan. Yung ganyan, yung itong ginagawa ko. Yan, kaya subaybay lang kayo sa aking vlog. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe niyo po ako sa YouTube channel ko, pati yung sa notification bell. Click niyo lang po para update kayo sa mga gagawin nating videos. Ayan guys, ayan, tinitingnan po natin likod, binabaligtad ko po. Yan, doon natin malalaman kasi, ayan, papakita ko sa inyo na may umaapoy na parang kandila. Doon yung sa secondary sa gitna, yan. Ibig sabihin, hindi po ganun kalakas ang pressurize ka. Hindi po siya nagsisindi, hindi umaabot doon sa ano na, sa secondary niya sa gitnang ano, stove nga po. Ganun yung sa kabila. Yung tingnan po yung primary, ang lakas po bumuga. Ganyan po kasi ako mag-try, oh, di ba? Ibig sabihin yung pressure ng primary malakas po. Kaya ang nag-aapoy lang po yung primary niya, yung secondary niya wala pong apoy. Yan, kaya eto, babalik na rin natin guys, yan. Yan, kukuha po tayo ng panundot na magkakasya doon sa butas kasi napakaliit po ng butas yan. Yung ginagawa ko dati, yung inuunat ko lang po yung pordible, yung pinakamalit na pordible. Yan guys, ayan, sinusundot ko po yung butas. Ayan. Yan, titignan po natin. Yan, sundot-sundot lang po yan. Yan, sundot-sundot lang. Yan. Para maalis po yung barado. Kaso lang guys, ang problema lang sa pordible ko, yung isa lang ang nagkakasya. Yan. Yung sa secondary niya pala, mas maliit pala sa mga ganitong mga burner na dalawahan. O yun, diyan sa kabila nagkasya guys, ayan o. Yung sa isa ayaw halos magkasya. Pinakamaliit na yung aking ginawa. Pero didiskartein po natin yan. Yan. Yung sa kabila ayaw po magkasya yan. Yan. Tingnan nyo guys, ayaw bumaon talaga. Kaya kukuha po tayo ng aluminum ano, windows, yung spring niya, yun. Yung parang sa mosquito. Yan, di ba alloy po yun. Yan. Yan po yung susunod natin. Sigurado po kasya yan.
Yan, kasya na. Uunatin nyo lang po para diretso hanggang dulo. Tapos iwasan nyo lang po maputol mga lods ha, kasi pag naputol yan ako, lalo malaking problema po kasi maiwan sa loob yan. Talaga magbabaklas na po tayo na. Kaya, yan. Nakita nyo, mahina pa rin na, yung mahina. Susundutin pa rin natin yan. Yan, sundot-sundot lang po. Tapos pagka halimbawang hindi po natin nakuha yung sa sundot, alam niyo po yung gagawin natin. Katulad ng binidyo ko na nakaraan, babaklasin na po natin, linisin na po natin. Tapos gagamitan na natin gas para maalis na yung mga dumi, yung mga grasa-grasa na naiwan. Kasi minsan sa sobrang tagal na rin ginagamit, siyempre parang nagbabaral pa rin po sila. Napakaliliit po kasi yung mga butas niyan, mga loads. Yan, tinatry po natin. Yan, sundot-sundutin. Ayan. Try po natin po. Ayun, nakita niyo po yung pressure. Ayun. Malakas na po yung pressure. Ibig sabihin, ano na po yun. Mamaya, lalabas na doon sa pinaka-secondary yung apoy niyan. Yung malakas na pressure doon sa stove. Yan. Tingnan yung primary po sa kabila. Ang lakas po. Ayan, di ba? Kaya wala problema sa primary. Yun po yung umaapoy sa primary. Yung secondary lang po yung problema sa gitna. Kaya nga sabi ko sa customer ko na ganoon nga ang ano, barado lang. Kadalasan mo talaga pag mga ganyan barado, kailangan po natin linisin yung bara. Yan. Kaya nga pag hindi ko na minsan maano, kinakalas ko na lahat. Doon ko na ginagawan talaga ng sabi natin medyo matagal-tagal na baklasan. Pero kung makuha sa ganito, okay lang po. Kaya nga po ito tinuturo ko po sa vlog ko yung pamamaraan na mas mabilis. Yan. Na ano, na sundot-sundot lang, baka makuha kaysa naman kalasin nyo pa na makukuha lang palo sa simpleng ano lang po. Simpleng diskarte yan. Yan guys, ate. Sinusundot po natin. Inuunat ko lang po para kasi dumiretso doon sa pinakadulo. May sagad po sa dulo yan eh. Yan. Yan guys, ayan. Sa mga napadaan lang po at nanonood, subscribe nyo na rin po sa YouTube channel. Yan. Wala naman pong bayad yan, mga loads. Subscribe na lang po ako para mas marami po tayo mga matulungan po. Pakishare na rin po sa iba para mas malaman nila kung ano yung mga problema sa about sa gas, sa mga LPG range, yung mga ganyan. Guys, salamat din po sa mga nag-subscribe po sa akin. Medyo tumaas na po yung ating rating. Okay guys, yan, sinusunod ko. Tinatry ko po hanggang sa lumakas po siya kasi para mawala po yung bara. Ayan. Ayun, nakita niyo po, lumakas na yung ano. Lumakas na yung pinaka, ano niya, yung secondary niya yan. Try na po natin ilagay po yung stove. Para malaman na natin po kung talagang ano na, yung ginawa natin, ayos na ayos na po. Tapos para maibalik na natin sa customer natin mamaya at siya'y matuwa.
Okay? Yan. Hinihintay niya na nga po yan eh. Tinatawag niya na nga sa akin para gagamitin niya na raw, walang magamit eh. Ang gamit niya lang super kalan, ubos na raw. Sabi ko kasi ginagawa pa nga ako yung stove, nakiusap naman ako. Ayan guys, kinakabit na po natin yung burner yan. Yun. Tapos ina-adjustin din po natin yung ano niyan, yung timplahan ng apoy tsaka hangin para maging blue. Yan. Tinatali ko lang po kasi minsan hindi pa nakapasok. Yan. Kailangan po yung pagpasok nyo dyan, sentro talaga sa pinakabutas po ng burner. Kasi pag hindi sentro, balik ko. Yung parang makikita nyo mapula apoy. Yan. Yung kita nyo po. Ayun. Yan. Yan. Ina-adjust ko po yung ilalim doon sa secondary. Yan. Yan. Try lang po. Yun. Yan. Kailangan kasi kala nyo walang apoy pero adjust nyo po yun sa secondary. Baka mamaya nakataas lang po yung apoy. Yan, katulad niyan. Kita nyo, kala mo wala pero okay na kanina bugay. Baka sa adjustment lang may problema. Kaya ina-adjust ko po yan. Yan. Tapos doon sa kabila. Isisentro nyo lang po yun sa pinaka ano, butas. Yan. Kanina po, hindi na na-videoan. Tinaktak ko po yan. Inalis ko po yung mga kalawang. Marami ako nakuhang kalawang. Hindi ko na na-videohan po. Bali dito na po tayo. Naka-shortcut na agad tayo sa paggawa. Subukan nyo try itaktak nyo rin po kasi baka ayun yung pinagbubula ng bara din po. Yan. Mauling po masyado kaya i-adjust po natin doon sa timplahan ng ano, ng hangin tsaka yung gas dyan sa ilalim. Ayun. Nakita nyo po yung ano, yung primary, yung secondary niya, may apoy na po sa gitna. Kanina wala. Ayun, nakita nyo. Yung inaas ko ayan, yan po yan. Nakita niyo nagkaroon na. Kanina po wala yan. Yan yung gitna na yan. Pinatay nga muna natin yung ano, yung primary para makita niyo yung secondary, may apoy talaga. May gas, may apoy talaga lumalabas. Ayun. Ayun, wala po yan. Yan, kaya okay na po doon sa isa. Dito sa isa, yan, try po natin yan. Yan. Yan, ina-adjust ko po. Kasi siguro wala lumalabas. Kailangan ibaba na muna natin yung ano, yung apoy. Baka nakaangat. Yan, palalabasin po natin yung ano diyan, yung apoy diyan sa may gitna.
Ayan guys, tinanggal ko muna yung burner. Sinundot ko ulit yung kabila kasi hindi pag ano nag-ano yung left side na ano na burner. Ayan, tinatry po ulit natin. Ayun, yun lumakas na ho. Ayan. Malakas na yung pressure. Ayan, kaya nagkalas na naman tayo ng burner. Dahil kanina ay ayaw pang lumakas. Ayan. Pag ito hindi pa rin nakuha ay talagang kalasin na natin to, babaklasin na natin to. Kaya tinaray ko uling sundutin ulit. Ayan. Sana naman itong huli. Ayan, okay na to. Pag hindi, mapalaban siya sa matinding baklasan ko. Ayan. Ito na yung last na inuna ko na yung kabilang side. Ayan. Kasi yung kabila okay na eh. Ito na lang isang kabila ang pasaway. Ayan. Tatry na natin guys ha. Tingnan natin kung sure ball na talagang okay na. Ayan. Ayun. Adjust lang natin sa ilalim. Ayan o. Ayan guys. Kaya na-adjust natin yan yung pinapalas. Baka nakaangat kasi yung ano, yung timplahan. Yan. Yan na. May lumabas na guys. Nakita niya. Ayan. Ayan. Yan na. May lumabas na kulay. Ano na apoy na. Yun. Yun guys. Kasi yung hangin niya tinitimpla ko eh. Kasi hindi pagbubuhay nagkakalat-kalat. Yung adjustment kasi sa hangin yan. Kailangan matimpla mo. Ayan guys. Tinanggal ko muna yung burner. Sinundot ko ulit yung kabila kasi hindi pag ano nag-ano yung left side na ano na burner. Ayan, tinatry po ulit natin. Ayun, yun lumakas na ho. Ayan. Malakas na yung pressure. Ayan, kaya nagkalas na naman tayo ng burner. Dahil kanina ay ayaw pang lumakas. Ayan. Pag ito hindi pa rin nakuha ay talagang kalasin na natin to, babaklasin na natin to. Kaya tinaray ko uling sundutin ulit. Ayan. Sana naman itong huli. Ayan, okay na to. Pag hindi, mapalaban siya sa matinding baklasan ko. Ayan. Ito na yung last na inuna ko na yung kabilang side. Ayan. Kasi yung kabila okay na eh. Ito na lang isang kabila ang pasaway. Ayan. Tatry na natin guys ha. Tingnan natin kung sure ball na talagang okay na. Ayan. Ayun. Adjust lang natin sa ilalim.
Ayan o, ayan guys. Kaya na-adjust natin yan yung pinapalas. Baka nakaangat kasi yung ano, yung timplahan yan. Yan na, may lumabas na guys, nakita niya. Ayan. Ayan guys, tinanggal ko muna yung burner. Sinundot ko ulit yung kabila kasi hindi pa gaano nag-ano yung left side na ano na burner. Ayan, tinatry po ulit natin. Ayun, yun lumakas na ho. Ayan. Malakas na yung pressure. Ayan, kaya nagkalas na naman tayo ng burner. Dahil kanina ay ayaw pang lumakas. Yan. Pag ito hindi pa rin nakuha ay talagang kalasin na natin ito, babaklasin na natin ito. Kaya tinry ko uling sundutin ulit. Yan. Sana naman itong huli. Yan, okay na to. Pag hindi, mapalaban siya sa matinding baklasan ko. Yan. Ito na yung last na inuna ko na yung kabilang side. Yan. Kasi yung kabila okay na eh. Ito na lang isang kabila ang pasaway. Yan. Tatry na natin guys ha. Tingnan natin kung sure ball na talagang okay na. Yan. Ayun. Adjust lang natin sa ilalim. Ayan o. Ayan guys. Kaya na-adjust natin yan yung pinapalas. Baka nakaangat kasi yung ano, yung timplahan yan. Yan na. May lumabas na guys. Nakita niya. Ayan. Yan. Yan na. May lumabas na kulay. Ano na apoy na. Yun. Yan guys. Kasi yung hangin niya tinitimpla ko eh. Kasi hindi pagbubuhay nagkakalat-kalat. Yung adjustment kasi sa hangin yan, kailangan matimpla mo siya. Yan. Ayun na. Tingnan natin itong kabila muna. Ayan. Yan, ina-adjust natin. Subukan pa natin adjust. Yan, pinapalabas natin. Yan na. Ayan na guys ah. Ginagawa natin kasi yung blue flame eh. Yan. Nawawala-wala kasi yung apoy niya. Yan ah. Yan. Kaya ina-adjust ko yung timpla ng hangin doon sa baba eh. Yan. Yan na guys, lumabas na. Yan. Yan na diba guys? Oh. Yan. Kanina wala yan guys. Pero ngayon yun, napalabas na natin. Ah. Kaya subukan na muna natin ikabit naman itong isa. Para talagang itong ating content tapos na, matapos na. Medyo mahaba rin kasi Mabusisi itong ginagawa natin sa ano, sa stove. Yan. Pero kahit mahaba guys, at least may matututunan kayo, di ba? Kaysa naman mga walang kwenta, di ba? Yan talaga, baka pupulutan nyo ng aral to. Yan. Itong isa kanina okay na to, wala nang problema dyan. Yan. Napakita natin yung secondary. Yung secondary niya. Oh. Yan. May apoy talaga sa kanina. Binu-blue flame ko, ina-adjust ko. May adjustment mo sa ilalim niya sa mga hindi pa nakakaalam. Ma-adjust mo po pag nagpupula apoy. Yan. Blue flame na siya. Tapos yung isa, try natin. Yun. Yan, may nakita na kay apoy sa gitna. Yun na. Ayun guys, may mga apoy na sila. Sa mga blue flame na sila lahat. Yan. Yan, ina-adjust ko pa. Kasi pag hindi mo na ako adjust, minsan kala mo walang apoy. Yan. Kailangan yung apoy talaga maitimpla nyo sa adjustment. Yan. Ayun na guys, nakita nyo. Ayun, pareho na silang may apoy doon sa pinaka secondary na ano niya, stove. Okay na. Okay na to guys. May maya ay papadala na natin to sa ano, sa customer natin. Okay. Yan guys. Ayun. I-adjust kasi natin yan. Yan, binabu-blue flame natin eh. Yan na guys, okay na. Nakita nyo na yung kaninang sabi kong walang apoy sa ano, walang apoy sa pinaka gitna. Ayun, may umapoy na ho. Yan. Nakuha natin kahit paano sa sundot-sundot. Kaya yung mga sabi kong sinusundot-sundot, talagang ano ho, talagang yun ang numero uno minsan nating ano gawin bago yung ano pinaka-final na babaklasin. Halika mga lods, samahan nyo po ako doon sa ating customer yung pinagawa nating double burner stove. Ihatid na po natin doon. Ika, tara po. Samahan nyo ako. Ayan, papunta po tayo doon sa aking pan-deliver sidecar. Ayan na po yung aking sidecar. Ayan. Tapos ito po yung stove na pinagawa ng customer. Ihatid na po natin. Halika na mga lods. So, papunta na tayo doon sa ating customer. Ito yung sugod bahay number 2 po natin. Sige, bye-bye po. Ayan na po. Inahatid na po natin mga lods yung pinagawang kalan ni Boss Normel. Yan, habang binabagtas po natin yung kahabaan po ng Congressional Road papuntang Poblacion 4 po. Dito sa GMA Cavite. Ha. Yan. Eh, kahapon nyo pa ho inaintay yung kanyang double step, wala po siya magamit. Ito na po tayo sa house ni Boss Normel. Yan, ihatid na po natin yung stove niya. Yan. Mark, pakibaba na yung stove ni Boss Normel. Yan. Pinababa ko na po kay Mark yung kasama ko po sa delivery.
Yan. Meron po kami mga batang kasama. Yan po ay, yan, nababa na po yung stove kay Boss Normal. Ayan na po. Paalam muna tayo kay Boss Normal na magko-content po tayo sa loob.
Magkano damage na ano rito?
Ayan na, wag na po. Okay na.
Hindi.
Hindi na, okay na. Wala naman akong ginawa eh.
Oo, oh, kahit pamerienda lang.
Okay. Kaya lang naman tumagal kasi dami ko deliver.
Oo.
Hindi ko na ano.
Oo, tangke sa nasa mo. Kaya kakaso lang sabi ko, wala kayo pagluto ka.
Okay lang yun.
<laughs> Oo.
Okay lang yun tayo. Basta magkaroon lang kami ng content. Kasi pinapasok sa Facebook ko eh. Tatagal na lang kasi ang dami kong ginagawa eh.
Kahit pamerienda lang tayo, bigyan mo. Kahit pamerienda lang.
Sinundot-sundot ko lang naman eh.
Oo.
Kanina lang nagkaroon ako ng baka kasi hindi ko nagkakaroon ng bakal eh.
Wala mo naman.
Sige po, okay lang po. At makita po.
Ito tayo, pakita ko na ha.
Ayan, malakas na nga.
Hindi, meron yan sa gitna kanina.
Oo. Sige, sige, ayan, lumilitaw yung sa gitna.
Ito, i-adjust ko lang yung ilalim niya.
Oo.
Ayan, nakayuko po kasi.
Oo. Ayan, lumilitaw.
Ito yun.
Oh. Baka sa ilalim nga lang yan.
Adjust ko sir.
Oo. Yun, lumilitaw sa gitna. Oh.
Kanina lumabas kasi.
Ayan. Ayun, lumitaw na yung gitna. Oh. Dati wala yung gitna niyan eh.
Oo, wala. Ito na.
Okay na lang siya, meron na yung gitna lang siya.
Tama na wala. Ito. Tama na. Ito kay tatay, pakilala ko siya. Si tatay. Hindi, okay lang mag ano.
Ah, sige, sige.
Oh. Salamat tayo. Okay. Content lang kami. Okay na, tayo.
Sige, bigyan pamerienda.
Ay, okay na.
Hindi, pamerienda lang.
Sige, sige.
Okay. Ayan, bigyan pamerienda niyo lang.
Ay!
Pamerienda niyo.
Ay,
Salamat, salamat.
hindi na. Hindi po ako.
Salamat, salamat, salamat.
Salamat, salamat.
Salamat, salamat.
Sige.
Thank you, thank you, thank you.
Salamat po.
Okay.
Kung gusto niyo bumili ng ano, kay Tatay, endorse tay.
Oh, yan. Oh, ano, nagkakaibig din ako.
Sa Poblacion 4. Kung gusto niyo, ayan o.
Oh.
Mga trabaho ni Tatay.
<laughs>
Pwede kayo bumili dito sa Poblacion. Normal furniture tayo, no?
Oh,
Yan. Pwede yun. Sige. Mga lods.
oh.
Ayan, yun yung negosyo ni Tatay, yung ating dinideliver suki natin sa gas. Yan po, pwede kayo umorder sa kanya. Dito lang sa Poblacion 4.
Okay, salamat, salamat, salamat.
Okay, salamat tayo. Sige po.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you. Sige po. God bless po.
Okay. Tama, sana pumutok yung para ano sa kwan.
Sige, hanggang dito na lang ating video mga lods. Nakahatid na po natin yung kalan na pinapagawa nila. Nakatulong naman tayo sa customer natin, sa kapwa natin. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo sa YouTube channel. Dito lang po sa Katangkeyan. At paki-ano rin po natin mga notification bell para update po sa ating video. Sige, hanggang dito lang po mga lods. God bless.